Mga ka-idol, oh, dumaan tayo ng palengke pagkatapos nating magbike. Bumili tayo ng togi, tokwa, apat na tokwa. Tapos may hipon tayo rito na maliliit.
Sana all.
Tapos may isda tayo sa ref. Ipiprito natin yan para match na match sa lulutuin nating togi. Tapos yan yung ating mga sangkap. Habang nag-prepare tayo, nagsasaing na tayo para tuloy-tuloy lang ang ligaya. Okay?
What?
Let's go! Yun, prito na tayo ng tokwa. Let's go! Yan, magigisa na tayo. Unahin na natin tong kamatis. Habang nagigisa tayo ng ating lulutuin gulay, sabay na rin natin pagprito ng isda para sabay-sabay na yan kakainin, okay? Let's go!
Baliw!
Wow!
Uy, wala pa yung gulay, malinamnam na.
Gunggong!
Okay. Let's go! Yun, nailagay na natin yung ating gulay. Takpan muna natin.
Sana all.
Mamaya-maya haluin natin. Okay, let's go. Luto na yung ating tokwa. Tokwa ta togi na may hipon. Okay na to. Let's go!
Wow!